Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po Dabawenyo sa Davao Region, may hapon sa inyong tanan. Sa mga kapwa ko rin O F W, hello, mega love shoutout. Magandang araw po sa inyong lahat, uh, saan man panig ng mundo, no? At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga bayots, ay naku po, <coughs> pinahiya ng D P W H ang ating pinakabulok. Mas bulok pa kay PNoy, si Bongbong Marcos na presidente ng Pilipinas. Hmm. Akalain mo. So, tatanggalin na kaya ito si, si Bonoan na D P W H secretary. Akalain mo, umamin, wala pala talagang flood control ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Ang meron pala ay yung dati pa, eh, mga nauna pang mga presidente hanggang kay uh, Duterte, tapos may mga project din pala si Duterte na mga flood controls na hindi natapos due to uh, pandemic hanggang, uh, kasi three years yon at uh, hanggang sa bumaba siya. So continuity nga, di ba kaya natin binoto si Bongbong Marcos dahil yun yung pangako niya sa atin ng mga Mar- Duterte supporters. So, eh kaya nga si V P Inday Sara pumayag na magiging running mate. Ang ending, binaboy, no? Tin rider talaga. At uh, matindi pa ngayon. Uh, may iba tayong video dyan na si Pangulong Duterte ay talaga palang ipapahuli ni Marcos Junior So, ito, pinahiya si Bongbong Marcos. Yung one point three trillion mahigit pesos, binulsa lang pala ng mga putang ina. Ito, pakinggan natin. Sandali kasi masyadong maliwanag.
W H na may kakulangan sa master plan para pigilan ang baha sa kabila ng bilyon-bilyong pisong pondo para sa mga flood control project. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Paulit-ulit pa ring nakararanas ng pagbaha ang Metro Manila at iba pang probinsya tuwing may habagat, bagyo at malakas na pag-ulan. Kaya tanong ng marami, anong nangyari sa bilyon-bilyong pisong halaga ng flood control projects ng gobyerno? Nasaan din ang master plan para solusyonan ang baha?
Kung substandard,
Yan din ang tanong ng mga senador kanina sa D P W H at iba pang ahensya sa pagdinig ng Senate Committee on Public Works. Ayon sa mga senador, tila puro feasibility study ang pinopondohan pero
Magbibigay ng immediate relief sa
paano po tutugunan yung mga darating pang mga bagyo?
wala naman daw nakukuhang malinaw na plano mula sa mga ito. Para sa taong twenty twenty-five nga, may hinihingi pang twenty-three billion pesos na pondo para sa feasibility study.
Wow!
Anong nangyari?
Wow!
twenty-three billion na naman hinihingi ninyo, D P W H, para sa feasibility study. Magkano yung bayad ninyo sa mga tao dyan? Yung master plan na yan mula twenty ten hanggang twenty, uh, twenty twenty-five ba yun? Basta ten years yun eh. Or mahigit pa nga, ah, twenty years pa nga eh. Yung master plan na yun hanggang ngayon, wala. Tapos itong putang ina na administrasyon ni Bongbong Marcos at ang kanyang mga putang ina na mga kaalyadong inupo dyan na mga kawatan, ang mga puta, ginagatasan ng putang inang bulok na Presidenteng Marcos at kanyang mga kasabwat ang taong bayan, lalo na yung mga naghihirap na mga pobre. Napaka-inutil na nga na presidente ni Bongbong Marcos. Wala nga natupad sa mga pangako. I-continue nyo na nga lang yung ginawa dati ng administrasyon ni Duterte na hindi natapos. Ayun, di ba? So, totoo. Yung sinabi dati ni uh, Congressman Pantaleon Alvarez, maraming mga major projects ng dating administrasyon ang hininto ni Marcos Junior Dahil kinukulimbat pala ng mga putang ina na to yung pira ng taong bayan. Ang masaklap pa, nagyabang siya nung kanyang suna. Ang sabi ng putang inang presidenteng Bolok, may karapatan ako na murahin siya dahil binoto ko ang putang inang bangag na yan. Nagyabang, di ba? Meron daw siyang five thousand five hundred flood control ang nagawa niya. Iyon pala, eh, puro pala yun sa mga dating nagdaang administrasyon. Sa kanyang administrasyon, two years tumaas ang may pinakamalaking pundo ng D P W H at napunta dyan sa flood control. Kaya may pira sa baha. Hindi totoo kung may pira man sa basura, ano lang yun, limos lang yun. Pero pagdating dito sa pira sa baha, trilyon, bilyon at trilyon ang nananakaw ng mga putang inang kawatan na nasa gobyerno ngayon ng bulok na presidenteng Bongbong Marcos. Kailan ka kaya, sir? Mabulunan ng sinisinghot mo at ng matsugi ka. Grabe pasakit mo sa taong bayan. At ng mga inupo mo dyan, mga kasabwat mong mga kawatan. Akala ko ba, aayusin ninyo ang pangalan ninyo na dinungisan ng mga Aquino ng, uh, at ng mga makakaliwang grupong komunistang teroristang C P P N P N D F. Ito totoo pala dahil pinatunayan mo eh, kawatan talaga kayo, pamilya niyo.
Nagyabang ka pa. Nasa administrasyon mo nung January. Kalinisan sa bagong Pilipinas. Ayan, sinampal ka ng santambak na basura. Ngayon, wala palang master, master plan ang putang inang administrasyon nitong putang inang presidente. Saan napunta, Mister President, ang aming pira? Hindi yan sa'yo, sir. Bawas-bawasan nyo naman yung kakapalan ng mukha ninyo. Kawatan na nga kayo. World record yon sa buong mundo. Noon pangalan ninyo eh. Apelyido ninyo. Kawatan kayo sa pira ng taong bayan. Binigyan na nga kayo ng pagkakataon na ayusin, patunayan na hindi totoo. Ay putragis na yan. Dinagdagan pa. Nakakainis lang dahil kami dito O F W, nagtatrabaho para may mapadala sa Pilipinas, may maiambag sa gobyerno. Kinukurakot ng mga nag, nangamatay sana kayo.
Sa lagpas trilyong pisong flood control projects ng D P W H, M M D A, kasama na ang D I L G, D S U D, D N R.
Ayan.
Epektibo ba itong mga feasibility?
O yan, isa pa yung putang inang D I L G secretary. Imbis na tutukan niya yung kanyang ano, pagiging uh, D I L G secretary, ang daming krimen ngayon. Ang daming mga kabataan na nawawala, kinikidnap, human trafficking daw. Tapos, ang dami ngayon, patayan, mga, uh, mga tindahan, nilolooban, ninanakawan. Droga nagkalat, pinagtatakpan yung mga may-ari, lalo na yung uh, dalawang tunida, tunilada halos na nakuha doon sa Alitagtag. Hindi natin alam kung saan na ni Abalos at ni Marcos Junior tinago ang taong iyon at yung kontrabando, di natin alam na baka pinaghati-hatian na nila yung iba siguro doon, bininta yung iba, kinukonsumo. Wala na eh. Busy sa pag-artista ang putang ina. Tapos dito sa flood control. So tama si Maharlika, yung report ng kanyang puting ahas na si Abalos, kumukuha ng bilyon-bilyong piso mula dyan sa M M D A kasi hawak yan ng ano, hawak ng uh, D I L G, ang P N P, M M D A at saka yung uh, Fire Pro- Bureau of Fire Protection, yung sa bumbero. So ninanakawan din pala ni Abalos kung gano'n yung uh, totoo yung akusasyon ni Maharlika sa kanya.
Feasibility study na ito.
Ayon sa D P W H, mahigit limang libong flood control projects ang natapos nila mula pa noong twenty twenty-two. Kaso, maliliit lang daw ito at para lang masolusyonan ang pagbaha sa mga mabababang lugar. Muli namang hinanap ng mga senador sa D P W H ang Integrated Master Plan na magbibigay sana ng malinaw na panuntunan para sa malalaking flood control projects.
That there are several master
So, ibig sabihin, yung pinakikinabangan ng Marcos Junior Administration ngayon na mga itong five thousand, uh, uh, ta-, mahigit, five thousand four hundred ba yun? Mahigit na ano, uh, flood control. Flood control pa twenty twenty-two ng Duterte administration. So, hindi lang ti-, hindi lang, uh, kinu-, tinuloy-tuloy yung mga dredging dyan, no? Dahil siyempre sa daming basura, et cetera, kung ano. Walang itinuloy ang administrasyon ni Bongbong Marcos ngayon dahil nang hinayang ang putang ina na, uh, ano, sa pira. Gusto i, i, ano, ipang-deposit, paghatian nila ng kung sino mang mga putang inang mga nagkandamatay sana kayong lahat ng mga kawatan kayo sa gobyerno. Eh paghahati-hatian na kahit wala na sila sa administrasyon, buhay na buhay at mayaman ang mga putang ina nyo. Tapos yung mga taong bayan na may-ari ng pira, ayan, win-, nagka, ilan ang namatay sa baha? Marami, mahigit, uh, tra-, uh, thirty yata or forty katao ang namatay sa baha. Ulan pa lang to ha, habagat. Dumaan lang si Karina. Paano kung naglandfall si Karina doon kagaya sa Taiwan at saka sa China? Baka na, na-wash out ang buong Metro Manila. Tapos itong mga putang inang mga ano na to, mga gu-, na, nasa gobyerno, masaya. Wala silang pakialam. Basta sila may pira. Namatay na sana kayong lahat.
plans already existing in the major river basins, in the eighteen major river basins, in various stages of, uh, of, uh, preparations. The updating of the feasibility of
Sana, kung saan itong mga major rivers na to na sinasabing mayroong mga drainage doon, mga ano, sasabihin sana nitong isa pa tong putang inang sekretary ng D P W H, hoy, putang ina ka, tanda-tanda mo na eh. Di mo nga alam kung kailan ka baka bukas makalawa, mamatay ka na, kunin ka na ni Satanas. Gumawa sana kayo ng maayos, sir. Hindi maganda yung pinapalamon mo, binibigay mong sasakyan sa asawa mo, sa anak mo, sa kabit mo, ay ninanakaw po ninyo mula sa pira ng taong bayan. Nag-i-enjoy kayo, mga putragis ninyo sa pira ng taong bayan, pati mga kabit ninyo, mga ka- anak ninyo sa kabit. Nag- nakikinabang sa pira ng taong bayan. Karamihan, marami naman politiko talaga may kabit. Eh, doon nga sa... Ay, Diyos ko po.
Kahit nga kapitan may kabit, Diyos ko. Ito pa.
The master plan, the master plan is still ongoing in some aspects.
So there's an admission on the part of the D P W H that in fact a national flood control master plan still does not exist. Tama po ba yun? Kasi hiwa-hiwalay yung labing walo eh. Hindi naman sila pinagdugtong-dugtong.
Uh, labing walo. I,
Hindi pa naka-align sa M M D A, meron sari-sarili rin at pira-piraso yung ating L G U. Tama po ba yung sitwasyon?
to some extent, that's correct.
Isa raw sa mga dahilan kung bakit hindi natatapos ang malalaking flood control projects ay dahil kulang ang pondo. Pero ayon kay Senator Nancy Binay,
Putang ina na yun, kulang pa yung pondo na billion, trillion na nga eh. Kulang pa rin. Diyos ko po.
nag-iiba ang plano para sa flood control projects tuwing nagpapalit ng administrasyon.
Hindi naman.
Meron din ho tayong maling ugali na tuwing nagpapalit ng Pangulo, nagpapalit din ng proyekto.
Priorities.
Sagot naman ng D P W H, tuloy pa rin ang twenty-year master plan para masolusyonan ang baha sa Metro Manila na ginawa noong twenty thirteen kahit nakadalawang palit na ng administrasyon.
Hindi naman pala.
Makatutulong din daw sana na maiwasan ang pagbaha kung may dredging at desilting sa mga ilog. Pero di na raw ito halos nagagawa ng D P W H dahil tinanggal na rin ang budget para dito.
This is the reason why yung lahat ng major rivers natin are silted and the river beds are very shallow. The river beds have become very shallow to a point that any inund-, any downpour na tinatawag natin, mag-overflow po yung river banks.
Natanong din sa pagdinig kung nakakadagdag ba sa baha ang reclamation project sa Manila Bay. Inaaral pa raw ito ng Department of Environment and Natural Resources. Pero
Yung ending naman ngayon, Manila Bay na naman ngayon ang pagbintangan. Bakit sa loob ng administrasyon ni Duterte dati, may Manila Bay na yan, eh, may reclamation na. Eh bakit hindi naman bumaha ng ganun ka kalala? Gaya ng nangyari dito sa Bagyong Carina. Dito mo talaga mapapatunayan na inutil ang administrasyon ni Bongbong Marcos at wala talagang siyang ginawa. Itong D P W H na to, sila Bongbong Marcos, si Martin Romualdez at yung, yung karamihan ng mga kongresista dyan ang nakinabang dito. Kunwari, nangungontrata yung mga kongresista, mga putang ina yung mga buhaya kayo. Eh, nangungontrata sa D P W H, oh, may mag-uusap sila kung magkanong hatian. Tapos wala palang flood control ang ginagawa ng mga yan. Malunod sana kayo sa tubig, mga animal kayo.
So dito ngayon natin napatunayan, ah, Senador Imee Marcos, na yung pamilya mo at yung kapatid mo talagang kawatan kayo. Inotel. Inotel na presidente si Bongbong Marcos. Walang hiya.